Masarap sa suso, ano tay? Tingnan tay. Nakakita po kami ng murang mga usbong oh. Eto masarap ngayon.
Asin.
Sa suso. Dahil kami ay manunuso. Ayun pa tayo. Ang ganda ng usbong. Kahit isang kilong baboy makakaluto ah.
Yun.
Okay na siguro to.
Okay na.
Sayang no? Ang ganda.
Sayang.
Yan po ay kung tawagin ay bahokok.
Baho ko.
Sa lugar nyo, sa ibang lugar, alam ko ang tawag nito ay sa Bisaya kung tawagin to ay pa-comment na lang po. Ito, tinuruan ni tatay si Patrick magluto ng sumang kanin sa buho.
Lagyan mo na bigas.
Tapos lalagyan mo bigas pa. Mapapakinabangan mo yan. Yung tinuturo ni tatay na yan. Di ba tay? Malaking bagay yan pag natuto ka. Yan.
Ganyan po.
Punuin mo rin yung isa. Tapos buho.
Ah. Tipo ka lang.
Tapos yung tubig niyan tay, pantay sa kanin, no?
Pantay.
Sa bigas. Ayan.
Baka itong dalawang balot, hindi mo na maubos eh.
Hindi nga.
Masarap pagkain.
Pero masarap kumain sa gubat. Sana makahuli ng labuyo tay.
Sana.
Para masarap ulam natin.
Meron pa po.
Yan. Hatiin mo sa dalawa. Ayan. Si tatay magaling yan pagdating sa pagluluto sa buho. Sige, bilugin mo lang yan, Pat. Ayan.
Apat yun, apat.
Eh, medyo luwagan mo lang, huwag mo higpitan. Hindi, dyan ang higpit sa baba.
Kaya hindi.
Parang humahawa ka lang ng ano. Medyo maluwag lang.
Ah, po.
Ganun lang. <laughs> Huwag masyado masikip. Ganun kay tatay, oh. Oh. Diba, sanay yung humawak si tatay eh.
<laughs>
Ayan, oh. Yan lang, oh.
Ganyan po, no?
Saka dapat yung malambot doon mo tutupiin. Pero pwede na yan, diyan mo na naumpisa na.
Ah, ganun po yun.
Ayan, katulad kay tatay, ano, doon sa malambot, doon siya nagtutupi.
Ah.
Oh, tapos pagtatabihin, ganun lang. Oh, eh, isa yan, nasan yung isa?
Kinuha po ni tatay.
<laughs>
<laughs> Isa pa. At
Ayun po, luluto lang kami ng kanin. Para sa aming pananghalian, masarap yung aming ulam ngayon eh. Tapos meron kami merienda ito. Abangan nyo po yung merienda. Yan ang masarap.
Sarap na ulam natin, tol, ah.
Masarap to.
Susong pilipit na merong usbong ng bilukaw, no?
Saka kamatis.
Sa kamatis, no? Ayun, lalagyan na ni Pat ng tubig. Yan, Pat, lagyan mo. Pantay lang sa bigas.
Ito naman suso.
Dami natin kanin, tay.
Dami.
Apat na buho.
Apat.
Apat na bulo, no?
Apat.
Bulo ang tawag sa buho, di ba, tay?
Bulo. Buho.
Ayos yan, Pat, para matuto ka. Ang sarap kaya niyan. Suso na may bilukaw. Bilukaw po kung tawagin sa ibang lugar. Yung iba naman, sila tatay bahukok. Yung iba, ewan ko kung anong tawag. Ito naman po, susong pilipit. Yan. Tapos sasala mo ngayon sa apoy, Pat. Yan. Ay, tatakpan pa pala ng dahon yan. Makikita sa'yo ni tatay kung paano magtakip. Para maluto yung kanin. Di ba, tay?
Hindi
Ayun po yung kumuntok. Yung di namin nakuha nung nakaraan, binalikan namin. Sana ngayon makuha namin. Gusto lang nilang pakita na talagang meron daw pong honey na nakukuha doon. Kasi sabi ng iba, wala raw nakukuha. Yun. Ayan, tapos lalagyan ni tatay ng takip. Ang pinakatakip po niyan ay dahon na rin ng saging. Ayun. Alam mo na.
Luto na ito.
Luto na yan, tay? Ayos. Sarap niyan.
Ano, paglalaga ng puga sa bulo, yung aming merienda. Ayun, nilagang puga. Dapat mahigpit pat. Yan. Ayun po, pagkaluto ng kanin. Antay lang natin mga kasama natin kasi bukod sa suso, sana makahuli pa ng manok para meron tayong lechong manok na labuyo. Eto, luya?
Luya. Para medyo masarap.
Oo nga no. Tapos, ayun. Yan yung dahon ng bawkok. Sige, bat kahit ano lang, pwede yan. Kahit yung magugulang. Tapos asin, may asin ba tayo?
Meron po.
Wala ka na huli? Wala na huli. <laughs>
Walang ano, kapuyo. Walang manok.
Sarap yan, Pat.
Bago po.
Bawkok. Pero sa ibang lugar, iba tawag nito. Hindi ko alam kung ano tawag eh.
Isa lang po ba yun?
Pero tinatawag din to na ano, na bilukaw.
Kaya kayo mag-ano? Hindi kaya wala sa ulam ay.
Dahon ng bilukaw, oo. Tapos yung iba, bawkok. Ayan, tapos pasok mo sa buho. Saka mo lagyan ng tubig, sarap niyan.
Asin. Asin muna.
Ito amin ha, ha? Ini apa?
Susong pilipit na pinaasiman sa dahon ng bawkok. O, di ba?
Sarap po.
Sarap yan. Sige, pasok mo dyan sa loob. Dami pa ng suso ah. Yan. Aasim na kaya yan? Bagay, maasim po kasi dahon ng ano, eh, bawkok eh.
Ah, asin to. May kamatis to eh.
Ah, may kamatis ba? Ah, lagyan mo kamatis. Maasim nga yan.
Hindi lumaki na ho.
Hindi, super.
Ha?
Nasi.
Puga.
May maliit tayong ano dyan ah. Ayun, nakasalang na.
Kakain na po kami.
Kami sa bunga.
Ang bango!
Bango.
Ang bango.
Mabango po.
Ano ba yung mabangon tayo na ayang?
Nabango.
<laughs> Mabango.
Sambol din nabango. Parang yung tilapia po na ano, stew.
Ah, sarap ng amoy, no? Eh, ano yan eh. Susong pilipit na may bilukaw eh.
Malaki na dabukal lang.
Bahukok.
Ang
Sayang, wala kami nahuli. Ah, nakaprepare na po yung mga dahon ng saging para doon sa kumuntok. Ah, mamaya po. Yari yun. Makukuha natin. Kasi marami nagsabi wala raw po laman. Ah, tignan uli natin tong
Bakit lalo susu? Mami ka porkalat eh.
kumuntok na to. Ay, suso oh. Ay, ulam namin. Hindi nakahuli.
Susu, susu.
Ang
Biya taba susu, mga rugila.
Wala. Hindi kami nagbaon kasi naasahan namin makakahuli kami. Oh. Ha?
Susu. Ano, iro. Tatapat na diba? Kasi siya pa. Dalawa ang
Ang sarap ng susong pilipit. Pag walang nahuli, susong pilipit ang ulam.
Doon maka ba
Kaya mo ba yung ganito, Pat? Kung ano lang makuha? Hagubat?
motit mabuk ko ba ito?
Bukas ba tayo mag-overnight tayo?
Ah, ano? Pwede. Bukas.
Pwede ba bukas? Sarap ng suso, no?
Susunod marami doon sa dapa.
Ba, magaling ka pala sisipsip, ah. Magaling pala sisipsip ng susong pilipit si Patrick, eh. <laughs>
Mana tama pangabungan na.
Suso, suso.
Ang ito at asawan ba niya?
Pwede na yung kamatis. Paano mo yun, tay? Paano yun? Kamatis.
Sige nga, tay. Lumalabas ba? Lumalabas?
Parang tilador. Ano?
Kung ano. Napalabas mo? Kung ano. Yun yung tamad sumipsip. Pag pala tayo tamad ka sumipsip, patapik-tapik na lang. <laughs> Oo, si Patrick, eh, bata-bata pa, tamad na sumipsip. <laughs>
Wala laman yung iba po, no? Nasipsip ko naman.
Basta talaga nandito ka sa bundok, kahit ano lang ulam mo, masarap eh, no?
Tapos po mayo.
Wala, pag walang nahuli, susong pilipit ang ulam. Eh mag-overnight tayo. Marami raw maiuulam no pagka overnight. Yun maganda. Ngayon mag-overnight na po tayo. May kasama na ako si Patrick, pamangkin ko. Eh, mag-overnight po tayo. Abangan nyo na lang po yung kumuntok. Ayun. Naka-prepare na po yung mga dahon ng saging. Yan talaga yung sadya namin. Kasi curious ako kasi marami nagsabi na wala raw laman. Yung mga ganyan. Eh, sabi nila eh meron naman daw pong nakukuha laman. Kaya mamaya tingnan natin kung meron o wala talaga.
Sarap.
Sarapat, no? Kasi
Puso.
sayang wala na huling labuyo. Ulam tuloy ay susong pilipit.
Di na binare kali nito naghunting ka naghunting ka sa baba.
Wala ka nakita tol kahit isa kanina?
Nang labuyo?
Oo.
Wala tol.
Bagay kung may nakita ka sigurado hindi mo pakakawalan yun. <laughs> Yung pangati ah. Magilas din titilao ka kahit mahina ah.
Yan, dyan na si.
Ayun po mga katropa, maraming maraming salamat sa patuloy na suporta. Nakapasyal na naman tayo sa gubat. Pagka alang nahuli, ayan, susuhulam namin. Sa overnight namin, bala ko talaga is hindi talaga magbaon ng pagkain. Tay, hindi talaga tayo magbabaon ha, bigas lang. Kahit na mula umaga, tapos kinagabihan, tapos kinabukasan tayo uwi. Exciting yun ah. Bukas tay, bukas na ba?
Bukas.
Sure kayo tay? Nard, bukas?
Kayo, ano, kami na.
<laughs> Ano pa, sigurado ka ba? Bukas ng umaga hanggang kinabukasan pa tayo uwi. Sa gubat.
Masarap po yun.
Sige, sige. Ayun pa mga katropa, abangan nyo po yung pakipagsapalaran namin sa gubat. Doon sa mas ibang gubat yun. Medyo matindi kasi siyempre pag pupunta tayo ng umaga doon at kinabukasan na ng hapon tayo uwi. Kaya medyo mamimiss nyo ako. Mamimiss nyo yung ano natin, mga araw-araw na ginagawa kasi mula umaga hanggang kinabukasan eh. Di ba? May magtataka na matagal na bakit walang nakikitang bid.
Doon sa punta natin, ibang suso doon, nagsasaminto. Oo, nakita nito.
Ayun pa mga katropa, maraming maraming salamat sa patuloy na suporta at abangan nyo po yung kumuntok. Sana meron laman para mapatunayan nila tatay na ang kumuntok ay may laman.